Pero masama yung loob ko kasi bibigay ko yung pinaghirapan ko na hindi naman para sa akin. Kailangan kung akin talaga eh, nakinabang ako, di ba? Biktima ako dito. Kung biktima ka, parehas tayo.
Malayong malayo sa dati na hanggang doon, punong-puno ng mga customer.
Sa ibang lugar, bukod dito, wala pa akong kinita. Pangalan ko lang po yung nandoon. Kaya wala akong natanggap. Ako pa yung nautangan. So ako yung magbabayad. Kaya masakit.
Si Diwata raw ang isa sa mga pinakapinag-usapan noong panahon na sobrang lakas ng social media hype. Ang simpleng karinderya niya ay naging pares overload na dinarayo ng napakaraming tao. Kung dati ay normal lang ang dami ng kumakain, bigla na lang ito napuno ng pila at halos hindi na kasya ang mga tao sa lugar. Lalo pa siyang nakilala dahil sa mga vlogger at content creator na gumawa ng videos tungkol sa kanya. Dahil dito, mabilis siyang naging viral at mas dumami ang bumibili. Pero ngayon, iba na raw ang sitwasyon. Ang dating sikat na paresan, halos wala ng tao. At si Diwata mismo, ngayo'y dumadaing na ng pagkalugi at utang. Ang tanong, paano nga ba siya nauwi sa ganitong problema? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kung tutuusin, ang pagsikat niya ay biglaan lang. Mula sa simpleng negosyo, umangat siya sa Facebook at YouTube dahil sa mabilis na pag-share ng content ng mga tao. Sa una, parang magandang bagay iyon kasi nagbukas ito ng mas maraming oportunidad para sa kanya. Pero habang dumarami ang kumikilala sa kanya, hindi naman siya nakapaghanda kung paano tatagal sa social media at kung paano pangangalagaan ang negosyo niya. Sa isang panayam nga ay makikita na napaiyak siya dahil kailangan niyang bayaran ang halos kalahating milyon na renta at iba pang obligasyon sa isang branch sa Quezon City. Mayroon pa raw siyang nautang na 50,000 na siya pa rin ang kailangang magbalik. Kung iisipin, hindi biro ang ganitong sitwasyon. Hindi lang kasi basta humina ang negosyo niya, kundi nagkaroon pa siya ng malaking utang na halos imposible agad mabayaran. Tulad ng ibang personalidad online, dumaan siya sa biglaang pagsikat. Ang iba, kahit na wala ang hype, ay may naiwan pa ring matatag na negosyo o kumikitang platform. Pero sa kaso ni Diwata, hindi raw niya na-manage ng maayos ang mga social media accounts niya na pwede sanang maging tuloy-tuloy na source ng kita. Isa pang nakadagdag sa problema niya ay ang mga taong lumapit sa kanya noong kasagsagan ng kanyang pangalan. Sabi ng iba, mas sila pa raw ang nakinabang sa followers kaysa sa kanya mismo. Tulad ng mga influencer na gumamit ng pangalan niya para sa sariling content, pero siya, hindi nakapagtayo ng matibay na basihan para manatili ang kanyang kasikatan. Kaya nang humina ang interes ng mga tao, bigla ring bumagsak ang kanyang negosyo at social media pages.
Makikita rin na hindi niya masyadong nabigyan ng atensyon ang pag-manage ng kanyang sariling brand. Kung sana ay nagkaroon siya ng mas malinaw na plano at may team na tutulong, maaring mas naalagaan pa sana ang kanyang online presence. Pero mas nag-focus siya sa paresan at sa mga taong nasa paligid niya na, ayon sa kanya, hindi naman talaga nakatulong sa kanya sa huli. Matapos nating makita kung gaano kabigat ang mga utang na pasan ngayon ni Diwata, lumalabas pa na mas malalim pa pala ang ugat ng kanyang problema. Isa sa mga pinakamalaking issue raw ay ang mga negosyo na ipinangalan sa kanya noon, pero hindi naman siya talaga ang nakinabang. Tulad na lang ng isang branch sa Quezon City na maganda pa raw ang disenyo at may mas maayos na sistema. Akala ng lahat, pagmamay-ari iyon ni Diwata. Ang totoo, pangalan lang niya ang ginamit. Ayon sa kanya, binigyan lang siya ng 3,000 at maliit na porsyento sa kita bilang kapalit ng paggamit ng kanyang pangalan. Sa madaling salita, siya ang naging mukha ng negosyo pero hindi siya ang may kontrol. Dahil doon, natuwa raw siya noong una dahil parang magandang oportunidad raw ito, pero sa huli, siya pa ang naiwan na may obligasyong magbayad ng renta at iba pang gastusin. Imbes na kumita, siya pa ang nalugi at naiwang may malaking utang. Dagdag pa rito, marami pa raw gamit niya ang naiwan sa mga taong nagpakilala sa kanya bilang mga kapartner. Hindi niya rin alam kung saan talaga nagmula ang mga ito kasi bigla lang daw sila lumapit noong kasagsagan ng kanyang kasikatan. Kung tutuusin, hindi rin niya talaga lubos na kilala ang mga taong iyon. Kaya matapos bumagsak ang branch at mawala ang mga taong kasama niya, naiwan siyang mag-isa na may pasan na problema. Marami tuloy ang nagsasabi na si Diwata ay madaling naloko dahil bago siya sa mundo ng social media at negosyo, mabilis siyang naniwala sa mga alok at pangako. Sa kagustuhan niyang mag-level up ang kanyang buhay, pumayag siya sa mga kontrata kahit hindi malinaw ang mga nakasulat. Kaya noong bumagsak ang negosyo niya, siya pa ang napagbabayad ng lahat ng utang at gastusin. Ito ang nagiging aral para sa mga bagong influencer at maliliit na negosyante. Kapag may pumirma ng kontrata, dapat raw ay malinaw ang bawat detalye at dapat naiintindihan talaga ang mga nakasulat. Dahil minsan, sa sobrang excitement na kumita, hindi na nababasa ng buo ang terms at conditions. Tulad ng naranasan ni Diwata na sa una ay parang malaking oportunidad, pero sa huli, mas malaki pa pala ang naging kapalit.
Kung iisipin, pwede naman sanang siya mismo ang gumawa ng content tungkol sa negosyo niya. Kung nagamit niya ang sariling YouTube channel niya para ipakita ang araw-araw na gawain sa kanyang karinderya, malamang siya ang nakinabang sa views at ads, pero pinili niyang ipasa sa iba ang pagkakataon kaya sila ang kumita habang siya ay naiwan. Kung babalikan natin ang naging sitwasyon, masakit isipin na halos wala raw kinita si Diwata sa mga branch na ipinangalan sa kanya. Ang nangyari pa, imbes na kumita, siya pa ang may babayaran. At dahil may pirma siya sa kontrata, wala siyang nagawa kundi sundin ang napagkasunduan. Ito raw ang pinakamaling desisyon niya dahil kahit hindi siya ang totoong nakinabang, siya pa ang naiwan na may pananagutan. Sinasabi rin ng iba na noong kinuha niya ang pera at pumayag sa mga alok, masaya siya at wala siyang reklamo. Kaya ngayon, habang nakikita natin ang epekto ng mga pagkakamali niya, may mga taong nagsasabi na siya rin ang may kasalanan ng lahat. Para raw itong paalala na hindi dapat puro kasalukuyan lang ang iniisip, kailangan may plano rin para sa kinabukasan. Marami kasing influencer ang nadadala ng biglaang kasikatan at mabilis na kita. Tulad ng sinabi ng ilang nagkomento, kadalasan, ang mabibigat na problema ay lumalabas pagkalipas ng ilang taon, hindi agad-agad. Kaya ang dapat gawin ay maging handa at maghanda ng matibay na pundasyon habang maaga pa. Kung sana ay inisip ito ni Diwata, baka hindi siya nagamit ng iba at baka hindi rin siya naiwan na nag-iisa ngayon. Dagdag pa, masakit din daw para kay Diwata ang mga paratang na kumalat online. May mga edited na post tungkol sa kanya na ikinalat sa social media. Tulad ng isang screenshot na nagpapakita raw na ayaw niyang magpa-picture sa fans na ayon sa kanya ay hindi naman totoo. Galit na galit siya dito kasi raw wala siyang natatanggihan na humihingi ng picture. Kaya para sa kanya, unfair ang ganitong mga content na ginagamit lang para siraan siya at pagkakitaan ng views. Sa kabila nito, tuloy-tuloy pa rin ang pag-atake ng mga basher. May mga nagsasabi na deserve daw ni Diwata ang pagbulusok niya dahil naging mayabang siya at hindi natutong magpasalamat sa mga taong tumulong sa kanya noong una. May iba pang nagkomento na binigyan siya ng maraming pagkakataon pero hindi niya ito ginamit ng tama. Kaya raw binawi na rin ng kapalaran ang kanyang tagumpay. Para sa kanila, ito ay isang uri ng karma. Ngunit hindi lahat ay sang-ayon dito. May ilan ring nagsasabi na mali ang husgahan siya ng ganoon dahil hindi naman lahat ng tao perpekto.
Ang masakit lang raw ay imbes na tulungan siya sa oras ng pangangailangan, mas pinili ng ilan na gamitin ang kahinaan niya para gumawa ng content. Ang iba pang masakit para kay Diwata ay ang mga panlalait na natatanggap niya sa sarili niyang post. Kahit nagbahagi siya ng mga awards na nakuha niya, may mga basher pa ring pumupuna at binabalewala ang mga iyon. Kung titingnan, mas marami nga ang nagagalit at bumabatikos kaysa sa nagbibigay ng suporta. Kaya tuloy, parang mas lalo siyang nadadagdagan ng bigat sa kalooban. Dahil dito, may mga nagsasabi na dapat raw ay magpahinga muna siya at ayusin ang sarili. Ang pinakamahalaga, huwag na raw siyang magpadala sa mga taong gustong gamitin ang pangalan niya. Kung matututo raw siyang mag-focus sa sarili niya at isara ang pinto sa maling tao, baka makabangon pa siya ulit. Sa huli, malinaw na ang pinagdaanan ni Diwata ay hindi lang simpleng kwento ng pag-angat at pagbagsak. Ito rin ay aral tungkol sa tiwala, kontrata at kung paano natin pinapahalagahan ang tagumpay. Kahit na may mga nagsasabi na siya raw ay naging arogante, hindi rin matatawaran na siya ay ginamit at iniwan. At kung may matutunan man dito, iyon ay ang pagiging maingat at handa sa lahat ng desisyon sa buhay, lalo na kapag ang nakataya ay pangalan at kabuhayan mo. Kung kayo ba ay mabibigyan ng malaking oportunidad pero may kasamang risk, pipiliin nyo ba agad ang pera sa ngayon o mas uunahin nyo ang mas ligtas at pangmatagalang kinabukasan? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.